Yan mga idol, andito na naman tayo sa laot. Batak na naman tayo ng kitang pamula. Yan. Magsasabaw na si Idol Joel ng ano, pula.
Si Idol Duling.
Sabaw na naman. Medyo madalang na ang pula ngayon. Iwan ko lang maya-maya ng konti kung darami pa siya o kakapal. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Batak na naman ang kitang. Napakainit na ang panahon mga idol. Pero dito pa rin tayo sa laot. Isang bakal na o pabigat. Ah, kaunti pa sibad. Napakalaki mga idol oh. Pula. Madalang pa sibad. Pabugso-bugso pa. Napakalayo ng pagitan.
Tatlo na naman.
Tagal bago ulitin ang sibad mga idol. Madalang pa ang sibad.
Mukhang maluluto na ang sinabaw ni Idol Joel. Ayan, papakulo na siya. Ayan.
Kukulo, kulo. Kulo na ante yan.
Ayan mga idol. At luto na ang ating sinabaw. Ayan. Sinabaw ni Idol Joel. Kakain muna tayo.
Hindi natin alam sa natin.
Kunti pa lang ang huli natin. Ito pa lang. Pabugso-bugso pa ang sibad ng ating pula. Kain muna mga idol. Ayan mga idol, kain muna tayo. Sinabaw na pula. Napakatamis ng sabaw. Kurot pa lang. Malasa na. Napakasarap kumain sa laot.
Kain oy!
Sarap ng sabaw.